Totoo nga bang namamana ang pagiging mataba? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas naririnig natin ang phrase na tabain kasi ang pamilya nila kaya mataba din siya. Pero totoo nga bang namamana ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Naima Moustaid-Moussa, PhD, Director of the Obesity Research Cluster, na ang obesity ay very complex disease at maraming factors ang nagko-contribute dito kabilang ang genetics, environment at behavior. Ngunit ito ay hindi sinang-ayunan ni Dr. Zuoping Li, MD, PhD, Director of the Center for Human Nutrition, dahil bagamat lumabas sa pag-aaral na ang genetic predisposition ang nagpapataas ng risk upang maging overweight, para sa kanya, maaari itong ma-overcome sa pamamagitan ng lifestyle o ang pagkain ng masustansya at tamang portion at ang pag-exercise. Gayun din naman, obese protein ang nagpapababa ng ating appetite levels at nagpapabilis ng metabolism. Pero sa ilang taong may obesity, maaaring may leptin deficiency sila o yung walang nagde-define kung busog na ba sila. Bukod dito, posible ding may other factor ang pagiging mataba tulad ng mga sakit na PCOS, hypothyroidism, diabetes at iba pa. Kaya kung feeling mo nag-exercise at nagda-diet ka naman pero hindi bumababa ang timbang o mabagal ang proseso nito, mainam na magpakonsulta sa doktor. At kung nasa lahi nyo ang pagiging matabain, be active and eat less. Tandaan, you can be different by changing.